Kaluwang ng palay, oh. Kaganda na. May mga sapaw na. Sapaw ba yung tawag dyan o bunga na, laman? <laughs> Hindi alam kung anong itatawag yan. Ito to sa Bitanya. Sa kabilang dulo ng bukid. Puro dulo-dulo ang mga bukid namin dito eh. Oh. Aga. Langgam. Gaganda ng ano, palay na tanim. Kuha kaming malunggay na itatanim sana sa bukid sa Antipolo. Wala palang sanga. Yan. Mga puno dito. Puro punong akasya. Malalaking puno. Yan, nagyayaya na si Berto. Masukal. Tsaka mapuno dito sa bukid. Dito kami madalas lumulusong kung kami maliliit. Magbabaon kay tatay ng almusal. Sobrang layo nito sa baryo. Tapos pagdating namin galing nagbaon, wala pala siya dito. Andun pala siya sa kabilang ilog nag-aararo. Di pa kasi uso cellphone nun. Kaya madalas maligaw kami kung saan na siya dadala ng pagkain. Kung dito ba o sa kabilang ilog na naman. Ilog na kasi yan, dulo na yan. Oh. Ayun, ang inaantok na vlogger, sabi na naman ni Berto. Siya ang aking number one na critics eh. <laughs> Ang puno. Oh. Ayan. Binibigay ni tatay ang mga puno na yan, pero nanghihinayang talaga ako na maubos ang puno dito sa bukid eh. Matagal niya nang pinagagawang furniture pero ayoko. Sayang. O, di ba? Ano, halos ilang puno to? 1, 2, 3, 4, 5. Malaking 5 na puno yan. Sayang. Yan na lang ang matatandang puno dito. Yan. Pauwi na kami.